Magandang umaga pala sa inyong lahat, guys. So ayan, pasok tayo ngayon ng Catabangan Proper kasi may nag-request sa atin na pasyalan natin yung Catabangan Proper. So pupunta tayo sa Sitio Punta. So ayan, tumigil muna ako kasi nagbukas ako ng camera. Yun. At saka dito na rin ako mag-intro kasi wala tayong noise cancellation eh. Pag tumakbo na tayo, mapapaspas na ng hangin yung mic natin. Pero soon magkakaroon din tayo ng camera na may noise cancellation. So ayan, shoutout na lang po pala sa lahat ng taga Catabangan Proper, lalong lalo na kay Kapitan Sandagon. So ayan, shoutout din pala sa nag-request sa atin na pumasyal tayo ng Catabangan Proper kay Ma'am Mikey Kadag. At pinapa-shoutout niya yung kanyang anak na si Alona May Angeles. So ayan, meron ditong dalawang beach. Yung tinatawag na Serena Beach Resort at saka Crocodile Beach Resort. Pero hindi muna tayo dun pupunta kasi wala namang nag-request. So ayan, alam nyo naman yung mga pinupuntahan natin yung may mga nagre-request. Para meron tayong proper na ruta na tinatawag. Hindi yung kung san-san lang tayo pumupunta. So ayan, yung mga ibang nagko-comment kasi na nagre-request. Ayan, teka lang. Welcome to Catabangan Proper. Yung mga ibang nagre-request kasi hindi ko na mahanap yung ibang comment nila, hindi ko alam kung saan napupunta. Halos inaabot ako ng 2 oras kababakrid kahanap ng mga comment nila. Pero hindi ko talaga makita. Ewan ko kung bakit. Hindi ko alam kung dinidelete ba nila ulit o ano. So ayan, ito yung daan papasok ng Catabangan Proper. Shoutout kay tatay. Kahit medyo maedad na, nagtatrabaho pa rin para sa pamilya. So ayun, wala tayong dahilan para maging tamad. Kasi nga yun si tatay oh, maedad na pero nagtatrabaho pa rin. Kaya kailangan patuloy pa rin tayong magsipag para umangat naman tayo sa buhay. Diba? <laughs> So ayan, maraming maraming salamat pala dun sa lahat po na nagko-comment, nagla-like and nag-share ng ating mga video. So ayan, kung trip nyo po yung mga ganitong content, motovlogging, tapos may kasamang adventure na nagkakandaligaw-ligaw sa daan. <laughs> So ayan, nasa tamang channel po kayo. So keep on sharing lang po para mapanood din po ng iba.
Ika nga, sharing is caring. So ayan, nandito na tayo sa Catabangan Proper, pero bababa tayo dun sa sentro. Tapos ikot tayo dun sa Sitio Punta kasi taga dun daw si Ma'am Mikie Cadag at yung kanyang anak na si Alona May Angeles. So ayan, shoutout na lang pala sa lahat ng makakasalubong at makakasabay natin. So ayan, ingat po tayong lahat sa biyahe. Kailangan lang talaga natin magdahan-dahan kasi alam niyo naman, mababa lang yung motor natin. Pag nalaglag tayo sa lubak, ramdam na ramdam. So ito na yung ano, dadaanan natin. Birlis Kubo Farm. Kaya lang ang problema, ayan, pinader na nila. Dati ano lang yan eh, bakod lang siya. Tapos kita mo kung ano yung nasa loob. Tapos maiinganyo kapag ano, pag nakita mo yung kung ano yung meron dun sa loob, maiinganyo kang pumasok. Kasi maraming ano, parang photo ops. Yung pwedeng pagpicturan. Kasama pamilya, kasama jowa, barkada, kaklase. So ayan. Shoutout pala dito kay ano, Ma'am Isay, kay Ma'am Luisa Perez, at saka kay Boss Aaron Mendoza sa ano, Sitio Housing, GRS Ragay. So ayan, naman tayo mag-ikot-ikot sa Catabangan Proper. Malawak din ng Catabangan Proper ah. Kasi meron pa dyan ng ano, tuturo ko sa inyo. Pero ano lang tayo, sentro lang tayo pupunta. Hindi na natin siya papasok. So medyo malayo. Doon din sa may crossing ng GRS, meron din papasok doon papuntang Catabangan. Yan yung isa pang pasukan. May isa pang beach resort papasok dyan. Pero hindi kami nagpupunta dyan kasi medyo alanganin na yung daan eh. Sementado naman, kaya lang sobrang liit lang talaga ng daan. Plus, hindi naman siya masyadong tinatao. Siyempre, para na rin sa safety ng mga sasakyan natin. Mas maigi pa rin na dito tayo nagpupunta sa may mga ano, sa may mga kilalang lugar. Anyways, maganda din naman magpunta sa mga hindi kilalang lugar. Lalo na kung ikaw yung una makakadiscover ng lugar. Ano, Catabangan Proper Elementary School. Catabangan Proper Elementary School.
Puro to palusong. Mamaya pagbalik natin, puro naman paakyat. Ito hindi ko alam kung saan to papunta eh. Curious din ako kung saan papunta yan. Madami ng mga lusutan dito sa Catabangan Proper eh. So ayun, shoutout pala sa Catabangan Proper Elementary School. Sa principal, sa mga teachers, staff at sa mga estudyante ng Catabangan Proper Elementary School. Shoutout sa inyong lahat. Oh. Medyo malalim-lalim yung lubak na yan. Ayun, dyan yung pag kumaliwa ka dyan, papasok na yan ng Crocodile Beach at saka ng Serena Beach Resort. Ayan, oh. Kaya lang wala pa naman nagre-request eh. Kaya pass muna. Ayan, dahan-dahan kasi palusong. Ayun, shoutout kay sir. Ganda ng mga puno dito. Ayan, di ba? Para na naman tayong napasok sa ibang dimension. Sa portal ba? Teka, saan nga ba tayo dito mamaya lalabas? Saan na ba yun? Ah, doon. Pag-ikot natin ng Sitio Punta. Doon tayo sa kabila lalabas. Bago pala dumating ng sentro, may likuan pa dyan sa kanan. Pero hindi ko rin alam kung saan yung papunta. Pero hindi na rin tayo doon papasok. Kasi ikot lang naman tayo ng sentro, tapos Sitio Punta, balik na tayo. Yan. Sentro-sentro lang naman yung pinupuntahan natin. Yan, dyan tayo mamaya lalabas. So ayan, tagusin na natin. Hindi ba? Apply-apply lang ng preno. Gradual lang. Presko dito. Medyo ano lang, medyo mapresko siya, pero yung pagka-presko niya medyo maligamgam. Gawa ng yung sea breeze na tinatawag, yung ano, simoy ng hangin galing sa dagat. Yun yung nagpapaligamgam ng hangin. Pero mapresko siya. Ayun, shoutout kay ma'am naglalakad.
Sana hindi high tide para kasi pagka high tide, tawag nito, mahirap naman papunta ng Sitio Punta kasi sa pinakantabing-tabi tayo ng seawall dadaan or ng riprap. So ayan, dito na tayo sa sentro ng Catabangan Proper. Yung isang likuan, hindi ko kasi alam kung saan yung papunta eh. Hindi pa kami dyan nakakapasok. Well, anyways, shoutout po sa lahat ng taga Catabangan Proper. Umangat na yung kalsada nila dito dahil saan ayaw naman nilang putulin yung puno. Chapter. Ayan na yung ano, covered court nila. Madalas maraming naglalaro dito. Hindi ko lang alam kung saan yung fishport dito. Pero hanapin natin. Ay, ito. Tama nga. Yun. I love Catabangan Proper. Ayan, punta muna tayo sa dulo. Tingnan muna natin. Ang laki ng bitak ko. Kasi dyan ang gulong ko. Yun, may mga nakadaong na, ano, na bangka. Ayun yung luma nilang pantalan, no. Ano na lang, poste na lang yung natitira. Yan, nakadaong yung mga, ano, ang linaw ng tubig ng dagat. Ganda, oh. Oh. Tara. Ito pala yung fishport nila. May lang ako dito nakapasok. Ayan, oh. Shoutout sa mga taga Catabangan Proper. So ayan, pupunta tayo sa, ano, sa Sitio Punta. Ay, salamin. Ayan, makikiraan po. Hindi naman siguro high tide. Tawag nito? Kakatawid naman siguro tayo. Sana hindi high tide.
So ayun, dito kami nag-deliver nung nakaraan. Kaya alam ko na yung daan. Ay, yung seawall na sinasabi ko sa inyo. Ayun, buti na lang hindi high tide. Ayun. May mga tuyo rin na nakabilad. Pag high tide kasi, hanggang dyan yung tubig. Maakyat yan dito sa kalsada pag sobrang taas ng tubig. Ayan, mga bilada ng tuyo. Oh, dahan-dahan. Putik. Medyo punta na yata to eh. Tapos may isa pa dito basketball court. Ay, naalala ko. Yan. Pang basketball court. Yun, naakyat na tayo. Yan. Dun wala na dun. Dead end na yun. So ayun, shoutout pala dito kay Ma'am Mikey Cadag at sa kanyang anak na si Alona May Angeles. So ayun, sana mapanood niyo po itong video na to, madam. Sana mag-enjoy po kayo. Shoutout sa may mga kabahayan na to. Ayun, cute naman ang bahay na yan. Aso. Sana huwag tayong habulin. So ayan o. Pabalik na tayo. Tapos kakanan na tayo. Cute naman ang bahay. Let's go! So ayun, nakaikot na tayo ng Catabangan Proper, sentro. Tapos nakapunta na rin tayo sa Fishport. So ayun. Muli, maraming maraming salamat po sa panonood ng ating mga vlogs at sa walang sawang pagsuporta nyo po. Maraming maraming salamat. Hindi ko po kayo maiisa-isa kaya maraming maraming salamat po sa inyo. So ayun, shoutout pala sa mga kaibigan natin kay Kuya Kimli Busilig at sa Kimli's Lechon, kay Boss Mark Aligaway at sa Manong Jan Restaurant. Ayan, mga kaibigan natin. Kay Ma'am Bombe Makabuhay at sa The Fresh Mekos Mekos Crochet dyan sa Panaytayan sa Intramuros.
Lunch break siguro ng mga bata. Alas 11 na yata. Alas 11 na siguro. Bale, busog pa naman tayo. Kasi nag-almusal tayo ng kanin. Kanina nga mga alas 10 yata eh. Lunch break na nga kasi sinusundo na ng mga magulang yung anak nila. Yung iba naman kanya-kanyang uwi na lang. Ayan. Ayan na, kailangan natin magdahan-dahan. Ayan na mga bata. Ayan o. Kulitan tayo yung mga bata. Yung iba nasa waiting shed na yung mga magulang nag-aabang. Ayan o. Ayan, malapit na ulit tayo dun sa ano, sa boundary. X yung takbo natin. Kailangan natin umilag sa lubak eh. Masakit sa puwet. Ayan, si tatay. Sinundo na yata si tatay ng anak niya. Naku, hindi ko nakita. Lalim. Yan o. Hindi pa ulit ako nakakabalik dyan sa Kubus, ano na yun eh. Aderlis Kubo Garden. Hindi pa ulit ako dyan nakakapasok. Huli kong pasok dyan kasama si Mrs. 2022 yata. Parang 22 yata. Pag picture-picture pa kami dyan eh. Ano na kasi ngayon, sementado na, kaya hindi mo nakakita kung ano yung nasa loob. Dati nung bagong bukas yan, halos ang daming nagpupunta dyan. Ang daming nagpapapicture, may mga nagpipiknik. So ayun. Siyempre, dagdag attraction pa rin dito sa Ragay. Malaking tulong pa rin yan.
Dahan-dahan lang tayo. Lubak eh. Mahirap magpabilis dito ng takbo. Baka mags pa naman tayo. Ayoko mabasagan ng mags. Yan. Akyat na ulit tayo dun sa may mga lubak-lubak kung saan tayo bumagal ng husto. Dito rin, malala din ang lubak dito eh. Ay, oh. Sabit yung helmet ko sa mga dahon ng kawayan. Eh, ito lang mahirap dyan kapag ka may nakasalubong kayong ganyang malaking sasakyan. Tapos nakasasakyan din kayo, talagang malalaglag yung isa. Kasi hindi naman ganun kalakihan yung kalsada dito sa Catabangan Proper. So ayan, nandito na tayo sa boundary ng GRS at saka ng Catabangan Proper. So ayan na muli, maraming maraming salamat sa inyo sa kawalang sawang pagsuporta, sa patuloy na panonood ng ating mga vlogs. Ayan o, shoutout pala muli sa lahat ng taga Catabangan Proper, lalong lalo na sa nag-request ng ating pagpasyal dito sa Catabangan Proper kay Ma'am Mikie Cadag at saka kay Alona May Angeles, ang kanyang anak. So shoutout po sa inyo at maraming maraming salamat po sa pag-request. Once again, maraming maraming salamat po at hanggang dito na lang po yung vlog natin. So, ayan, GRS na po ulit ito. At maraming maraming salamat po. See you po sa next vlog.